Nandito ngayon tayo sa Bacolor, Pampanga. Nung sumabog yung Bulkang Pinatubo, itong bayan na to ang masasabi natin pinakatinamaan ng lahar. Good morning, guys! Good morning, Rai!
Morning, Daddy.
<laughs> Bagong gising lang.
Morning.
So it's 5 o'clock in the morning.
It's 5 o'clock in the morning.
So ito yung unang araw namin dito sa Pampanga.
Oh, wait a minute, my love.
So, pakita ko lang yung breakfast namin. Ayan.
Pandesal.
Traditional Filipino breakfast. Pandesal, pandesal. Ano ba to? Lugaw?
Arroz caldo.
Arroz caldo.
And
Kasi Rai Rai kasi may mga kagat na lamok eh.
walang lamok.
Kaya naglalagay ng afterbite si Mami. At ito yung special delicacy ng Pampanga. Tawag namin dito is
Tamales.
tamales. So magkakahalo siya ng kanin, itlog, at saka hindi ko alam kung ano yung mga sangkap.
Chicken?
Sige Mami, buksan mo Mami.
May chicken. May chicken.
Video natin. So ito nakakamiss dito sa Pilipinas, yung mga traditional Filipino breakfast.
Yeah, lamon galore.
Walang ganito sa Canada eh. So talagang mag-out of way ka para lang ma-experience. Although may pandesal doon, pandesal lang. <laughs> Lugaw, kung may time ka magluto ng lugaw. Pero kasi dito, binibili na lang to sa mga kari-karinderya eh.
Arroz caldo. That's arroz caldo.
Yan. Mukhang ang laki niya, no? Mukhang marami siyang ano, maraming laman sa loob yan.
Oo. Maraming dahon.
<laughs> Tagalin natin yan.
Dahon lang yan. Okay na lang. Okay lang yan. Dahon.
Ayan siya.
Ang ganda lang. Post lang siya dahon talaga, guys. And then, yun.
Tada! Tamales! Napakaliit ng laman.
Yung laman. And napakasarap naman.
So, I think rice to eh. Hindi ako nagkakamali eh.
Yeah, parang giniling na rice.
Tapos ito, itlog na maalat.
Alat.
Itlog na maalat din, tsaka chicken.
May chicken.
Hindi ko alam kung meron sa ibang parts ng Pilipinas to. Pero sa Pampanga ito, pinaka-normal to eh. Common na common to.
Okay, tikman na natin, guys.
Tikman na natin guys. Kain muna tayo. Kain muna kami. See you later sa our adventures dito sa Pilipinas. How you doing? Buhay probinsya guys. Ito nag-enjoy yung mga bebe oh, sa paglalaro sa mga pusa. Wala kasi kaming pusa sa Canada eh.
Can I try?
Wala kaming aso, wala mga pusa.
Huh? Daddy, I want to show.
Ate, let Rai Rai have her turn.
Fine. No.
Give to Ura, ate. Ate.
No! Decoy is fine. You scratched my face.
Go closer.
But Daddy, I'm scared.
Ah!
Ate will touch you. Ate will hold you.
Like this. Go close. Because he's leashed up.
Oh. <laughs>
Decoy! You want to open.
Ayaw na, ayaw na.
Short. Hi, sir.
It's broken!
Okay, let's pray. Let's pray. This is Lolo Kiko's tomb.
But who's Lola?
That's Mama Buro. This is Mama Del and Lotong Cruz.
And then that's Lola.
Well, what's in this called?
And this is para Lola Juana. Lolo Kiko, Lola Juana.
Lola.
Wow, this is our.
Let's pray one Our Father, three, one Hail Marys, one Glory Be, and
Can I magic
One kind of pony.
A few moments later.
that's it. You want to say something? About you?
No?
No? Alright, let's
But
Salamat po.
who is this?
Ano picture?
Hello, Mama Del.
Who?
Mama Del and Teo.
Sa'yo?
<laughs> Laki na. And this is Rai Rai.
Bye-bye, Mama Del.
Rai Rai.
We miss you, Mama Del.
Mama, who's in here?
Hello guys, nandito ngayon tayo sa Bacolor, Pampanga. Dito ako nag-college. Tapos, nung nagkaroon ng lahar, no, nung sumabog yung Bulkang Pinatubo, itong bayan na to ang masasabi natin pinakatinamaan ng lahar.
Hanggang napilitan silang lisanin ang command post dahil rumaragasa sa kanilang kinaroroonan ang napakainit na usok, abo at asupreng ibinuga ng bulkan. Hindi akalain ninuman ang bangis ng 600 taong kinimkim na galit ng Pinatubo. Umulan ng abo at usok, ang sikat ng araw nagmistulang gabi.
Nakita ko yung tubig, malakas ho.
Ngayon ay sumabog na naman ang halos hindi magkalayong oras.
So nasa harap tayo ngayon ng San Guillermo Parish Church. So kung nakikita nyo guys, yan, halos more than one half ng simbahan is lumubog. Actually parang 3/4 eh. So yung nakikita nyo na yan, bubong na lang yan. Ayan. Tapos itong mga pintuan na yan, mga bintana dati yan, mga windows yan sa pinakataas. So kalahati na lang or more than kalahati yung lumubog sa simbahan nung tinamaan ng lahar. Halika, pasok tayo sa loob guys.
God.
Ito na yung looban, guys. Yung panganay namin si Tay, dito siya bininyagan. This is where you were baptized, ate.
Can we get up?
Yeah, this is where you were baptized. So, kung nakikita nyo, bubong na lang yan. Yung talagang pinaka ano, wala totally. Nabaon sa lahar. The bones of Saint William the Hermit, Confessor. Relic pala siya. Holy relic. The Veil of the Blessed Virgin Mary. Wow! The Veil of the Blessed Virgin Mary. Tapos na kami, guys. Tapos na kami. So, panahon na para umuwi or pumunta sa ibang lugar naman. Sana nag-enjoy kayo dito sa simbahan ng San Guillermo. Right, Tami? Dito bininyagan si Tay.
Rafael, ate. Alright.
Ate, come on, let's take a picture first.
Ate.
Puro nag-enjoy sila sa Pilipinas eh. Nag-enjoy sila eh. Wala kasing ganito sa Canada.
What's that? I don't know.
Oh, those are three crosses. Probably during the Good Friday.
Yeah. The Holy Week.
Good Friday Holy Week, where they portrayed the crucifixion of Jesus.
Yeah, I think. Come on, let's take a picture now.
Pangit ang kalsada.
Can you have it?
Ang vlog ba talaga to?
Daddy, I can't take a photo.
Grabe traffic, guys, oh. Hindi kami umuusad.
Kahit sa Nueva Ecija. Kahit saan ka magpunta.
Kahit saan. Ayun. Hindi ako nagre-reklamo ha. Sinasabi ko lang yung ano. Bagal oh. Daming tricycle. <laughs>
One eternity later.
Dito, dito. Hello po, Nay.
Tao po.
Oh, bless, bless ka kay Lola. Laki ni Rocky, oh.
Mabigat yan.
Doon sila Mamoy.
Who's that? Who's that? Who's that? Who is that?
Who is that?
Ang bago-bago.
Miss kayo ni Lola niyo.
Mga baby.
Right, who's that?
<laughs> Ang bago-bago ng mga baby.
Ay, na-miss.
Ang ganda naman ng mga Lola!
Baby namin.
Miss Lola?
Ganda-ganda ni Ray.
Hug Lola!
Napanood ko nung ano, napanood kita nung ano ba yun, birthday ba yun?
Ano po, tay? Ano po, nay?
You got your wish.
May konsinta ko. How about feeling in the Philippines?
A wonderful experience.
Very hot.
I love it. It is very good.
Tuwan-tuwa sila sa init. Tuwan-tuwa sila sa init.
I love it.
Samantalang kami ni Weng eh, hindi kami gumagalaw eh, init na init kami.
Ano eh, di ba?
The next day.
Samahan nyo kami, punta kami sa palengke at sa lupa namin. Where will I sit? Where are you staying inside? Ang bibili ng gulay, sina mami at si Lolo. Bibili. So, bumili muna kami ng mga gulay. Tapos punta kami mamaya sa bayan. What? Sorry.
I want a live fish.
Mama's gonna buy one.
I want a live one.
I asked mommy.
Daddy, Mommy, can we buy a live fish? Never mind. She said no. I'm gonna look for some crab.
Bilis eh. Right here. Galing, ang bilis. Yeah. So guys, ito yung ano namin. Binabili namin lupa bago kami nag-Canada. Siguro 3 years after naming mag-Qatar, naisipan namin bumili ng lupa. So pinag-ipunan namin for 2 years.
It was 2013.
Tas, yeah, I know. Tapos nang naisipan namin bumili ng lupa kasi nga, mga nag-OFW, di ba eh, alos lupa yung pinupundar. Sinwerte naman kami, nakapag-Canada kami. So hindi na namin nasikaso, hindi na kami nakapagpagawa ng bahay. Naging ano na lang. Naging ano na lang mga damuhan <laughs> at saka ng puno ng mangga.
Ay, nahihirapan kayo.
Ngayon pinag-iisipan namin kung magpapatayo pa ba kami ng bahay dito, baka hindi na rin. Kasi nasa Canada na kami, may bahay na kami ron. So baka ibenta na lang namin to. Ano mami? Tingnan, ibenta na lang to, ano?
I will think first.
Ha?
Pag-iisipan ko muna.
Ay. May plano kang tumira dito, pwede natin pagawan. Pero takot ka naman tumira sa Pilipinas eh.
Wag muna.
No, do not touch that.
So yun guys, ito yung kwento ng aming lupa. Pero pa kami isang lupa sa Bacolor, pero hindi pa namin napapabakuran eh. Tsaka hindi pa namin napupuntahan. Bali yung ginagawa namin nung nag-Qatar kami, nag-Middle East kami, bili lang kami bili ng mga properties kasi hindi naman namin ini-expect na makakapag-Canada kami. So, yun nga, yung mga OFW, ganun yung pinupundar nila. Kaya nung natuloy kami sa Canada, medyo nawala na sa plano yung pagpapagawa ng mga bahay dun sa lupang nabili namin.
Hold it, please. Daddy, I'll hold. Daddy, open, open. Open, I'll hold it. So, hi guys. So we're at the parcel of land that my mom and dad were actually supposed to live in, but we moved to Canada. So this is it. Look.
My Lolo is, I don't know, mommy's over there. This is my little tricycle. So like technically, we were supposed to like live here, but we didn't because we moved to Canada. It's like,
Should make sure that you are seen.
yeah, it's like very big, but there's a lot of grass.
Nasaan mo?
I think. So yeah, let's check inside.
Lagyan ng Kahit itong harapan lang natin ito.
It's so big, right?
Tambak muna.
Well, that's it.
Tapos?
Hello, channel. Today I'm going to order. Let's talk about Mommy. So she is so good. I know she's so, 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 so beautiful and pretty. I love her hair, but she's never going to see her hair so on. So, for 80%, I'm going to see some belly. So, you must see the funny part. It's so funny, and I'm going to see, that's so funny, huh? Huh? That's so funny. So, bye.
Bye!
Bye, bye. <laughs> Bye. Bye, bye. <laughs>